Apay, basta naglutoak, agdalawennak. Ania la ketdi pinagragsak mo kaniak. Oh my God. Good morning, good morning. At nandito po tayo ulit sa aking backyard, kung saan mag-aani ulit tayo ng upo. Every 3 to 4 days, nag-aani na ako, pero maliliit sila. Paliit ng paliit, pero masipag. Ito po, ayan. Nakapag-ani na ako, pero sabi ko, iba-vlog ko nga para may laman na naman yung ating channel. Ayan, paliit na ng paliit. Pero madami pa rin. Dahil sa tagginaw na, eh, kailangan na silang magpahinga. Kaya tayo mag-aani ulit ng ating upo. Grabe, tatlong puno lang ito. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Pero last time kasi nung tinanggalan ko ng talbos, nilagyan ko ng triple 14, lalong nagbunga ng madami. Kaya maliit nga lang. Okay lang. Ano naman natin to? Kundi papahinga ulit. Sayang. Sana kung sa Pinas lang ito, ang dami pa eh. Balak ko nang gibain eh. Naangragan. Pero ganun talaga, pag masipag ka, marami kang pagkain. Aking ampalaya, medyo malapit na rin magwakas. Eto, mga kaibigan, may advice ako sa inyo. Bakit ako post ng post ng post ng post na nonsense naman yung mga video ko? Kasi all of a sudden, na-encourage akong mag-post ng mag-post dahil may good news. Alam nyo ba na dalawang beses, pangalawang beses na ako na sumahod. $125. Nung chinek ko nung August, it was only $86 and couple of cents. Tapos, nagtaka ako na pagdating ng September, mga third week, may pumasok sa aking bangko.
Na unknown na pera kung saan pumasok, bakit mayroon akong extra $125. Tapos nung chinek ko, yung pala galing kay Lolo. Kaya advice ko sa inyo, sige lang, kahit araw-arawin yung mag-post, lalo na kung may mga ninja kayo, napakalaking tulong ang ninja. Yung ginawa ko kasi, sabihin ko sa inyo para makatulong naman kahit papano, na every 10 content or 12, hindi na ako lalampas sa 12, gumagawa ako ng playlist. Yung playlist na yon, yun ang tinatakbo ng aking ninja. Kaya malaki ang aking watch hour at saka yung views. Eh, kung bibilangin ko lang yung mga dumadalaw sa akin, imposible naman kung panoorin mo ng dalawang beses, tatlong beses yung mga pinupost ko, eh, papangit naman. Kahit ako nga, <laughs> hindi ako ginaganahan manood. Pero sabi ko nga dati na ito'y aking panonoorin pagdating ng panahon na agkukutel akon, ganon. Kanya natuwa ako kasi sabi ko kahit nasa Amerika ako, nagpo-post pa rin ako ng garden. Tapos dito sa Pilipinas, nagpo-post pa rin ako kahit hindi galing sa akin, galing sa mga katiwaldas ko. Kaya kung gusto nyong kumita rin, mga kaibigan, playlist. Tapos, loop play. Maganda kung may mga gadgets kayo na madami. Yung mga lima, pito, mga ganun. Iba-iba. May tablet, may laptop, may cellphone, may desktop. Kaya, sige lang, laban lang.